Gigi? Gigi? Gigi! Thank you, thank you for coming. Thank you for giving me this chance. Akala ko hindi na kita makikita ulit. Sobrang dami natin dapat pag-usapan. So please hear me out. Sit. Gigi, I want you to know na hindi ako galit sa'yo. Hindi ako galit sa'yo kahit hindi mo tinuloy yung wedding natin, even if I wanted to marry you so badly.
Di ka galit? Eh wala ka naman talagang karapatang magalit sa akin eh. Kahit iwanan pa kita sa harapan ng altar at mapahiya ka sa harapan ng maraming tao, wala pa yun sa kalingkingan ng atraso na ginawa mo sa akin.
Yes, I agree, Gigi.
Hmm.
Alam ko na napakalaki ng kasalanan ko sa'yo.
Oo.
Kaya nga, naiintindihan ko kung bakit mo ginagawa tong lahat eh. I know it's probably too late to say this. And you even might question my sincerity. Pero I want you to know that I am so sorry for everything. And even if it takes a whole lifetime para mapatunayan sa'yo na nagsisisi ako sa mga kasalanan ko, gagawin ko. Just please give me a chance. Bigyan mo ako ng pagkakataon na makabawi sa'yo. Gusto ko itama ang mga pagkakamali ko, Gigi. Kaya nga iniwan ko na yung grupo namin eh. Iniwan ko na sila. Kahit ako, hindi ko na masikmura na gusto pa nila gumanti sa'yo even after everything we've done to you in the past.
Ngayon mo lang naman yung ginagawa yung mga pagbawi-bawi mo eh, kasi alam mo na naniningil na ako, Jared. Pero dati deadma ka lang naman, di ba? O baka naman gusto mo lang maalis sa listahan ng mga gagantihan ko. <laughs>
No. No, hindi ko ginagawa to para isalba yung sarili ko, Gigi.
O ano?
Kung gusto mo, saktan mo ako. <laughs> Saktan mo ako. Go! Go ahead! Go! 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 Saktan mo ako!
Ba?
Saktan mo ako! Sampalin mo ako! Suntukin mo ako! Gantihan mo ako! Titiisin ko lahat ng sakit. If that's what it takes para mabawasan yung sakit na nararamdaman mo dyan sa loob ng puso mo, then hurt me.
Wow.
Buti naman gusto mo nang bumawi sa akin. Kakatouch. Kasi yun lang naman naantay ko eh. Yun lang yung rason kung bakit kinakausap pa rin kita.
Tell me what I need to do, Gigi, para mapatawad mo ako.
Okay, sige. Ganito. Kung gusto mo talaga makabawi sa akin, Jared, patunayan mo. Total, hindi mo rin naman kayang bayaran lahat ng pantotorture ng kapatid mo na si Magnus sa nanay ko. At yung ilang beses niyong pinagtangkaan yung buhay namin mag-ina, di ba? O kaya, ibalik niyo na lang sa amin lahat ng ninakaw niyo. Siguro hindi naman makapal yung mukha kung, kung bawiin ko kung alin talaga yung para sa akin, di ba? Ay, alam ko na. Alam ko na, Jared. Kung imayin ko na lang kaya yung company niyo na muntik nang lumubog, pero naiahon sa pagkaligwak dahil sa pera na ninakaw niyo sa akin. Kung gusto mo talaga mapatawad kita, ibigay mo sa akin ang Capsule X.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.